Tagumpay na naisagawa ang groundbreaking ceremony ng ipatatayong bagong City Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod ng Cauayan.
Napiling ipatayo ang bagong opisina ng C D R R M sa Barangay Tagaran, Cauayan City, Isabela. Pinangunahan ni Cauayan City Mayor Honorable Cesar J C Dy ang nabanggit na seremonya kung saan kasama niya rin dito ang mga miyembro ng C D R R M O na pinamumunuan ni Ginoong Ronald Viloria. Samantala, nagkaroon rin ng blessing ang Quick Response Team Base three, MOCCOV vehicle at P C S O Ambulance sa Barangay Nungnungan dos, Cauayan City, Isabela.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!